Sa sobrang init nga par, ayan oh, may nagluluto pa sa ibabaw ng bubong. Buti pa ang mga bata ngayon mga par, naglalaro na sa may mga aircon. Samantalang kami nung bata mga par ay doon lang kami doon sa putikan o kaya doon sa gitnang bukid na kung saan ay may mga dayami. Nagtatalon-talon na lang kami doon noon mga par. Pero mga bata ngayon nasa mga mall na. Dahil sa sobrang init ng panahon mga par, ang mga estudyante ay wala na namang pasok dahil sa sobrang init daw ng araw. At kaya nga mga par, naisipan namin pumunta rito sa S M para magpalamig. At syempre maglalaro na rin mga par. Kasama ko nga pala ang aking chikiting mga par. Kasi pag sa bahay lang mga par, ay syempre gagamit ka rin ng kuryente ron dahil ang init din sa loob ng bahay, kailangan mo rin gumamit ng electric fan. Kaya naisipan namin pumunta muna dito sa S M mga par para magpalamig dahil dito mga par ay naka-aircon. Sa sobrang init nga par, ayan oh, may nagluluto pa sa ibabaw ng bubong. Panoorin nyo yung par yung nagluluto sa bubungan mga par. Tignan natin kung talagang nakaluto ba yan mga par, yung sikat ng araw mga par. Tsaka mga par, huwag nyo naman escape pag mayroong ads. Para naman kahit paano magkaroon tayo ng konting revenue. Salamat mga par. At ayun na nga mga par, halos wala kaming makuha rito sa, ito tawag nito, yung catch and catch ba to? Di ko alam kung anong tawag na sa laro na to mga par eh. Naubos na yung sandaan namin mga par, kaso wala pa kaming nahuhuli. At dahil nga hindi kami makahuli dito sa catch and catch na laro mga par, ay naisipan na lang namin pumunta dito sa Kidzona. Sa mga Ilocano, ang tawag sa Kidzona ay playing area mga par. Ang tawag dito mga par, Kidzona is playing area ng mga bata. <laughs> At syempre, naglalaro na nga ang aking chikiting at ako'y nakabantay lamang at tagakuha ng video para naman meron tayong magawang content. At ayun na nga, nagpre-prepare daw siya at maya-maya ay bigla siyang pumunta doon sa hagdan-hagdan. At kung saan syempre ay magpapadulas daw siya. Ayan mga par, oh. Oops! At ayun na nga mga par, bigla siyang lalabas dyan at sisigaw ng oink, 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 oink. At ayun na nga mga par, dahil nagsawa na naman siya dun sa padulasan, ay napunta naman dito siya sa Bounty Bounty. Siyempre, kailangan mong puntahan lahat dito ng pwedeng mapaglaruan para sulit naman yung ang iyong bayad. Dahil napakamahal pa naman ng bayad dito, three hundred plus, isang oras lang. At ayun na nga mga par, nagtulak-tulak na naman siya dun sa malaking parang balloons na may butas sa gitna mga par. Hindi ko alam pangalan niyan. At ayun na nga par, oh, nagpadugulong-gulong na naman siya mga par. At syempre tuwang-tuwa na rin ako mga par dahil natuwang-tuwa rin ang aking anak.
Ayun, bigla na naman siya pumunta sa isang padulasan na kung saan ay madudulas siya sa napakaraming bolang plastic. At eto na mga par, nagbabatuan na naman kami ng mga bola-bola na kung saan syempre sasaluhin niya sana o kaya naman titirahin din niya ng bola. At ayun na mga par, naglalaro na nga kami dito mga par. Buti pa ang mga bata ngayon mga par, naglalaro na sa may mga aircon. Samantalang kami nung bata mga par ay doon lang kami doon sa putikan o kaya doon sa gitnang bukid na kung saan ay may mga dayami. Nagtatalon-talunan lang kami doon noon mga par, pero mga bata ngayon nasa mga mall na.